Hindi tayo susuko. We will not abandon even a square inch of our territory, not even to a superpower.
Mga kababayan, alam nyo ba na maaaring magkaroon ng giyera sa West Philippine Sea kasi nagmamadali na ang ating gobyerno na palakasin ang Philippine Coast Guard? Pero ang sobrang nakakashock is meron palang napakatinding dahilan kung bakit ayaw ng Pilipinas tanggapin ang tulong ng U S. Alam nyo ba kung ano yon? Mamaya, pero di ko lang alam if matutuwa or maiinis kayo. Isa pa, may mga Amerikanong barko na nakapaligid sa ating karagatan at iniisip din ng ibang bansa na baka magkaroon ng giyera dito sa atin. Ngayon, bubuksan natin ang mga lihim sa likod ng tensyon sa West Philippine Sea. Stay tuned dahil may bombang impormasyon ako na ikakagulat nyo. Inaprubahan na ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang bagong House Bill na naglalayong palakasin ang Philippine Coast Guard. Ito ay isang hakbang upang tiyakin ang maritime safety, security at environmental protection. Balak din ng gobyerno na lumikha ng Modernization Trust Fund para sa P C G. Ano nga ba ang mga konkreto nilang balak? May mga bagong barko ba? High-tech na radar? Sana lang yung Modernization Trust Fund. Hindi lang yan mag-iisang malaking trust na walang funds. Sana naman may pondo talaga. Kasi isipin nyo to, nasa gitna tayo ng isang malaking chess game sa West Philippine Sea. Ang China, binubuli tayo. Sa kabilang banda naman, nandyan ang Amerika na gustong maging tagapagtanggol natin. Pero ang twist, mukhang ayaw natin tanggapin ang tulong nila. Ayon kay Alexander Lopez, spokesperson ng Philippine National Maritime Council, kaya pa naman natin. Pero guys, seriously, kaya ba talaga natin?
Yung capability uh, development ay tuloy-tuloy yun, no? Even when I was still in the service, tuloy-tuloy naman yon. Ang siguro nat- nat- natataon tayo yung sinasabing uh, statement, I mean yung yung uh, escort support. Sa atin naman, uh, again, papasalamatan na dun yung kanilang ano, no. Pero may, hindi naman porke may problema tayo, eh dudulong kaagad tayo. Kasi, well, we have a dignity as a nation, no? Kaya pa naman natin. Siguro when push comes to shove, when worst comes to worst, and that will be an executive decision whether we will accede to the request or ano, we will ask for the request. So it's an executive decision. Basta ang ano natin doon, hindi natin i-abandon na and we will have a twenty-four seven monitoring and detection capability around around the area. Mm. Klarong-klaro po ang, ang posisyon ng ating gobyerno. Klarong-klaro po ang uh, ating Pangulo, Pangulong Bongbong uh, Marcos Junior, na wala tayong isusuko o i-abandon even a square inch of our territory, territory to a foreign power.
At uh, ginagawa po natin lahat para uh, mapa- mabantayan, makover ang ating napakalawak na karagatan.
Wow naman. So yun, ang matinding dahilan, mga ka-Pulse Point. Ayaw ng ating P C G na magmukhang magda ang kalapating mababa ang lipad. Pero, in my honest opinion, I totally agree. Kayo, ano opinion nyo? Let me hear your thoughts sa baba. Tingin nyo tungkol lang ba ito sa dignity o may mas malalim na dahilan? Para malaman ang sagot, i-like at i-share nyo ang video na to. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga updates. Sa isa pang mainit na balita, yung missile system ng U S dito sa Pilipinas ayaw din paalisin ng Pinas. Oo, tama ang dinig nyo. Yung Typhon system na pwedeng magpalipad ng missile na aabot hanggang China, nandito pa rin sa atin at mukhang wala silang balak alisin. Parang binigyan ka nila ng baril, ang gagawin mo na lang ay pumalag sa mga nangbubuli sa'yo, kaso medyo play safe ka. Tingin nyo bakit kaya pinayagan to ng gobyerno natin? Now, let's talk about Escoda Shoal. Ito yung bagong hotspot sa West Philippine Sea. May anim na pung Chinese vessels daw ang nakapaligid doon. Biruin mo yon, Teresa Magbanua hindi umubra, pero ang pinalit nila, mas maliit na barko. Hindi ko alam ang strategy ng ating P C G, mukhang may pasabog sila, kaya abangan na lang. Let's just hope na nagpa-party lang ang mga Tsekwa doon at nanonood ng hearing ni Alice Guo. Tandaan, ang karagatan ay hindi lang tubig, kundi kinabukasan din ng ating bansa. Hanggang sa susunod na video, mga ka-Pulse Point!